Itong si Johnny ay nag-umpisa ng bagong trabaho na iba sa kanyang linya. Bagamat bago sa kanyang trabaho, laging handang matuto at magtanong siya sa kanyang supervisor sa kanyang pangangailangan ng gabay at direksyon. Laging nagbibigay ng tiyak na tulong ang supervisor. Siniguro sa kanya ng supervisor na palagi siyang handang magbigay ng gabay hanggat kinakailangan niya ito. Sa pagiging bukas ng kanyang supervisor, mas napapadali ang pag-a-adjust ni Johnny sa bagong trabaho. Dahil sa bukas na komunikasyon at suporta, unti-unti nang nakakamit ni Johnny ang kumpiyansa at kasanayan sa kanyang bagong trabaho. Sa pamamagitan ng pagdarasal bawat gabi, tulad ni Johnny na humihingi ng gabay mula sa kanyang supervisor, nakakamtan natin ang kapayapaan at lakas sa harap ng mga bagong pagsubok. Ang panalangin ay nagbibigay sa atin ng tiyak na pag-asa at kapanatagan, tulad ng suporta ng supervisor sa kwento, habang hinaharap natin ang mga bagong pagkakataon sa buhay. Sa bawat pagtatapos ng araw, mahalaga ang pagdarasal sa Diyos bago matulog upang magkaroon ng magandang pahinga at dagdag lakas para sa susunod na araw. Sa pamamagitan ng panalangin, nakakamtan natin ang kapanatagan at gabay ng Panginoon habang tayo'y natutulog. Ang gabi ay hindi lamang isang pagtatapos, kundi pagkakataon din na makipag-usap at makipag-isa sa ating Panginoon. O sige, samahan ninyo ako sa panggabing panalangin upang kayo ay makatulog ng mahimbing at makapagpahinga ng mapayapa. Isuggest ko lang na tapusin ninyo ang devotional na ito hanggang dulo at i-pray ito gabi-gabi. Mapupuna ninyo ang presensya ng Lord kahit kayo ay tulog at may iba yung lakas kinabukasan. Simulan na natin. Panginoon, aking gabay sa bawat oras. Sa pangalan ng iyong anak na si Jesus, ako'y humaharap sa iyo ng pusong puno ng pasasalamat at pagtitiwala. Narito ako sa huling bahagi ng araw, nagpapasalamat sa mga pagpapala at pagmamahal mo sa nakaraang araw. Sa pamamagitan ng iyong mga salita mo sa Psalm 4:8, "Sa kapayapaan ako'y hihiga at mahimbing na matutulog, sapagkat ikaw, Panginoon, lamang ang nagbibigay ng katiwasayan sa akin."
Ngayong gabi ako ay humihingi ng kapayapaan ni Jesus sa mga oras na ako ay natutulog. Aking Diyos, katulad ng iyong pangako sa Salmo 3:5, ako'y natutulog at nagigising, sapagkat ikaw, Panginoon, ang umaalalay sa akin. Umaasa ako sa iyong gabay at paglingap habang ako'y nagpapahinga. Alam ko na sa bawat oras ng aking buhay, ikaw ay nariyan, nagbibigay proteksyon at pagmamahal na hindi nagbabago. Ang Psalm 121:3-5 ay nagpapahayag ng iyong pangako. Hindi magagalaw ang iyong paa at hindi natutulog ang iyong tagabantay. Narito, hindi natutulog ni hindi iidlip ang tagabantay ng Israel. Salamat, Diyos, sa iyong walang hanggang pagbabantay at pag-aalaga sa akin. Ngayon gabi, itinataas ko ang aking panalangin, nagtitiwala na ikaw ay kasama ko sa bawat sandali. Diyos na mapagmahal, habang inihahanda ko na ang aking sarili sa pagtulog, dinarasal ko na maramdaman ng aking katawan, kaluluwa at espiritu ang init ng iyong pagmamahal. Sa iyong awa, pawiin mo ang anumang sakit na aking nararamdaman, maging ito man ay sa aking katawan, isipan o kaluluwa. Itapon mo ang lahat ng aking pag-aalinlangan at pangamba, at palitan ito ng kapayapaan na sa iyo nagmumula sa pamamagitan ni Jesus. Ang Proverbs 3:24 ay nagsasabi, "Kapag ikaw ay natutulog, hindi ka matatakot. Sa pagtulog mo kahit ika'y mahimbing." Ako ay buong nagtitiwala sa iyo kahit sa himbing ng aking pagtulog ngayong gabi. Sa pagtatapos ng araw na ito, nagpapasalamat ako para sa lahat ng biyayang natanggap ko. Sa pangalan ni Jesus, nagtitiwala ako na ang iyong mga pangako ay siguradong matutupad. Ipinagpapasalamat ko ang gabing ito na may pag-asa, kapayapaan, at pagmamahal na dala ng iyong presensya. Sa paggising ko sa umaga, bigyan mo ako ng ibayong lakas upang maging handa sa anumang mga hamon na aking haharapin. Sa mahal na pangalan ni Jesus, ako'y magpapahinga na may kapayapaan, tiwala at pag-asa. Amen.